So yung mga kulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog mga kaigan. Sunday ngayon, yun. Sunday morning mga kaigan. So yun, kararating lang natin dito sa kusina ni Kabelly. So yun, kasama natin ngayon si William Lam. Pare-pura siya ma.
Good morning!
<laughs> So yun, good morning po mga kaigan. So yun, tayo muna ang mag-vlog dito sa kusina. So yun, last day natin ngayon, uh, December twenty-two. So yun, Monday, wala pa kaming pasok. twenty-three, twenty-four, twenty-five, tapos twenty-six meron na po tayo dahil Pasko na po. So yun, Merry Christmas po sa lahat ng mga subscriber namin at mga sumusuporta sa Team Kabelly. Yan, thank you, thank you po. Merry Christmas po sa lahat. So yun, samahan nyo kami sa maghapon mga kaigan. Ayan, tatrabaho na tayo sa kusina ni Kabelly habang si William nandito sa dining. So yun tayo, gagawa tayo dito sa kusina. Sa kusina tayo. Yan, thank you po sa lahat. Yan, Merry Christmas. So yung mga kaigan, meron tayong first customer na. So yun. Uh, galing pa ng Cabanatuan, Nueva Ecija. So yun, tayo lang natin yung ating order. So yun, wala pa rin si Lenggo, maaga pa eh. Diyan, bigyan mo muna ng sabaw. Ayan, special soup. <laughs>
Soup pa lang, busog ka na.
So yun mga kaigan, tayo lang natin yung order, na, order nila sir. Viewers ni Kabelly, galing, galing pa ng Cabanatuan. Ayun, thank you. Yung mga kaigan, dito sa lechon belly. So yun, ito yung ating bago lutong lechon belly. Ano ito to. Tapos yung isa, nakasalang pa. Ito. Ito, pang mamaya to. So, iwa pa yan. So yun, salang lang, salang lang natin yun. Ito isa. So yung mga kaigan, ito na yung ating order. Isang lechon belly, isang T-bone with rice, tsaka laing bagnet with rice. Gagawin lang natin yan. So yun, nakaready na tayo. Thank you. So yung mga kaigan, ito na yung ating laing bagnet. T-bone. Tapos lechon belly.
Ayan, lechon belly.
So yung mga kaigan, pangalawang customer natin, ito na po yung order nila. Sisig, lechon belly, laing with rice, and the rice coke, Sprite. So yun. Go sisig tsaka lechon belly, laing. Sisig, sisig meron na dito. So yung mga kabelly, ito na yung order natin. Laing, sisig, tsaka lechon belly. So yun. Lagay yun.
Ay, ay, tatay po namin dito.
Hmm.
Opo. Napakasumpong tatay. Opo, ganyan lang po siya.
Ayan, lechon belly.
Thank you.
Mga kaibigan, meron tayo take out na isang sweet chili pork ribs.
Uy, pero nung camera. Ay, ba't sa na? Ayan. <laughs> Yun, meron po kaming bisita from Cabanatuan City. Yan, thank you po sa pagpunta sa kusina. Baka may shoutout po kayo, ma'am, sir. <laughs>
Shout out po sa ah, anak ko at manugang at apo sa Ontario, Canada.
Yun. <laughs> Thank you po sa pagpunta.
Ayun din po sa aking mga kabalae, ah, si ah, Kabalae Jeng Pasya.
Yun. <laughs> Yan.
Thank you po, Missus Kabelly.
Yan, ma'am. Ingat po kayo.
Natupad niyo po yung wish namin na makarating dito.
Ah, <laughs> salamat din po. Yan, papunta po sila sa farm para mamit naman po si Kabelly. Salamat po ulit. God bless po.
So yung mga kaibigan, ito na po yung order ng customer. So yung isang bulalo, tatlong inasal, isang sisig, isang laing, sharing, tsaka isang Hungarian silog. Extra rice, blueberries. So yun. Thank you.
Inasal, sisig, Hungarian silog.
Wow. Tsaka laing sharing.
Ay, shit.
Along inasal.
Uy, sisig walang rice.
Sisig. Ah, without rice pala. Ah, sige po.
So mga kaigan, ito po yung order natin. Tatlong inasal. Ayan. Laing sharing. Sisig, no rice. Tsaka Hungarian silog.
Lalabas ko na.
Lalabas na.
Oh, sige na. Labas. Inasal. Two. Sisig. With rice. Oh, walang ay.
Wala rice.
Wala talaga. Bulalo na.
Ayos, G. So yung mga kaibigan, meron tayong customer galing pa ng Makati. So yun. Yung biyanan niya daw, subscriber ni Kabelly galing na ay tiga Amerika. So ito yung order nila. Dalawang laing with rice, dalawang belly, spaghetti pababa,
Spaghetti pa ba?
tsaka isang Sprite. So yun. Gagawin lang natin ito mga kaibigan.
One laing.
So yung mga kaigan, meron tayong order na laing with bagnet, dalawa.
Sabi na naman sila kaibigan, natin lamang.
Tsaka lechon belly, dalawang lechon belly, tsaka spaghetti. Lalabas na natin yan mga kaigan.
Beer.
Yun, spaghetti.
Laing with fried rice.
Laing, share.
Lechon belly again.
Lechon belly.
Lechon belly again.
Thank you.
May sa kusina yan. From Makati po sila, Makati City. Yan. <laughs> Ma'am, shout out ma'am. Si mami niyo po. Yan. Thank you po sa pagpunta dito sa kusina kahit malayo.
Thank you po.
Yan. <laughs> Si ma'am, anong name po ni mami?
Um,
Noreen.
Lorraine. Ayan.
Noreen.
Shout out kay Ma'am Lor- Ma'am Noreen.
Noreen.
Ayan, ma'am. Thank you po sa pagpunta. Tsaka kay Papa. Ano pong name ni Papa?
Di ba?
Tito Santi po.
Ayun.
Papasan.
Papa Santi, shout out po. Yan, nandito na po yung family nyo. Thank you po sa pagpunta sa kusina. Ayan. <laughs> Shout out. Thank you po, ma'am. Enjoy your meal po.
So yung mga kaibigan, meron tayong customer ulit. So yun, hindi ko alam kung saan galing. So yun, hintay lang natin yung customer natin. Yung order nila. Hinihintay pa yung mga kasama, waiting pa sila doon. Sa loob, sa dining. So yung mga kaibigan, ito na po yung ating order. Belly sharing ko, tsaka whole chicken. Isa. Isang laing sharing, puro sharing ah. Tsaka carbonara.
Sharing.
With rice, carbonara.
With rice.
Hindi. Sharing lechon belly, whole chicken, laing sharing. Tsaka isang carbonara. Gagawin lang natin yung mga kaigan. Jab.
Hey, hello.
<laughs> So yun mga kaigan, ito na po yung ating order rice.
Rice.
<laughs> Rice muna po.
<laughs> Rice, apat. Ay, one oh one.
Wala po.
Ayan, with sharing.
Tapos lechon belly sharing.
Belly.
Pwede ba yun?
Mm-hmm. Kita mo.
Laing sharing.
Ay, sharing. Ito yung carbonara natin.
Pag, ay, carbonara.
Ito po yung ating whole chicken. So yung mga kaigan, ito na po yung order. T-bone, tsaka bito, tsaka isang kare-kare. Nagagawin lang natin from Guimasan, Pampanga, Arayat.
Bigyan mo sila.
So yung mga kaigan, ito yung ating take out na
Sabi di mo, Jim.
T-bone steak, B two, tsaka kare-kare.
Matalo ah.
Thank you.
So yung mga kaigan, ito na po yung ating order. Tatlong baby back, at saka isang laing, tsaka isang lechon belly.
Ayun, really?
Hmm. So mga kaigan, gagawin lang natin yung ating order.
Ah, hindi na kami
Ito na po yung laing tsaka, yadro na ba yung <laughs> baby back. Baby back. Ganda na kalawa.
Palit na.
Ay, hindi mo lang, kabeli.
Tayo mabas ka dyan.
Hindi. Hindi.
Kasama sa trabaho yan oh.
Mm.
Mga kawilyam, yan. Iba-iba yung mga ano natin ah.
Araw-araw, araw na rin.
Dribble. Three points. <laughs>
So yung mga kaigan, dumating lang yung uniform niya. Sinuot niya para ano, malaman kung sukat sa kanya. Tinest niya lang, pero aalisin niya rin yan.
Baka same malaki na naman.
Ayan. Para.
Para magbubukid na.
Shout out mo si Uncle Tess mo. <laughs>
Shoutout po sa uncle ko nasa bukid. <laughs> Ah, uwi na po si Janjan.
Apo.
Uwi ka na dyan?
Apo.
Anong oras?
Hey.
eight. eight ka lang, eight.
Okay.
Eight na ba? Wala pa.
Love.
Okay po. Hey!
So yung mga kaigan, papara na tayo kila Ingo. Sa kila Drona yan. Thank you, thank you po.
Thank you po.
Merry Christmas!
See you sa December twenty-six.
Thank you, thank you po. Ah, ah.
Merry Christmas!
<laughs> Yeah, thank you, thank you po. Ayan, maraming salamat po. Sunday duty ngayon natin. So, Merry Christmas po. December twenty-two. twenty-two ba?
Yes.
twenty-two, no?
Sa bansa.
Hello po! Merry Christmas! Oh.
So, ipapaalam lang tayo kay Tita Bless. So, yun. Tita, thank you po.
Yun, ingat, ingat, Jepoy.
Maraming salamat.
Yun, Merry Christmas. See you on, ano po, ba, sarado po kami ng ano eh, ah, twenty-three hanggang twenty-five.
Ma.
Balik po namin dito is December twenty-six na po.
twenty-five po. twenty-six. So, yun.
Yan. Merry Christmas po.
Kita-kita po. Kita-kita po tayo sa twenty-six.
Ah, twenty-six na po.
Merry Christmas po.
Thank you, thank you po.
Thank you, thank you po.